Ha?
Oh, huwag mo kinaanuhan.
Kaya nga, sabi mo, tignan ko sa likod.
Wala ka respeto rin, no?
Hindi, ako nga, di nyo nire-respeto eh.
Kasi sa tao mo, karnap eh.
Ha? Sinabi mo, nasa pulis eh.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Helmet eh, wala kang helmet. Dapat nag-helmet kayo kahit nakabike kayo.
Ako, lagot.
Te, helmet mo, te.
Guard.
Mga kayon, another pisonet ulit.
Che, chairman. Chairman. Che. Che. Chairman, chairman. Chairman, che. Bawal to. Tapos to, patanggal mo pare. Ha? Lagpas-lagpas ka na eh. Tapos yan. Pisonet, bawal yun. Ha? Sino ba yan? Ito lang yata naglagay. Ah, diretso. Halika. Oo na, buong barangay niyo eh.
Sige na. Mga kayon, Balagtas Street pa rin. Taas pa yung dati ko. Mas mataas pa yung last month. 1, 2. Ikaw.
Ah, ganun din. Pero ano, ilan? 1.5.
Ayan na. Pero wala pa yung 13.
Wala na yun, mamaya yun.
Opo. Nay!
Sabi, baka
Bakit lininis nyo rito?
Tapo! Nay, nay, mga ano.
Nay, kayo mga kalapate, baka mamaya magkaroon tayo ng sakit yung mga bata rito, bawal yan. Kailan yan tatanggalin? Gusto nyo ako atakin ko na? Ha? Bawal yan eh, ha? Ang daming bata rito, oh. Baka mamaya magkasakit pa.
Doon kayo mga bata. Damit ka, damit ka, boy. Damit ka. Uy, damit ka. Pangit sa camera, walang damit.
Huwag ang tali, atakin ko. Laglag lahat yan.
Ano ka ba ni Boga? Doon ka, doon ka. Kaya ka pala astig, anak ka ni Boga. Naka si Kuya Ewang na! Ano boga, yung anak mo rito. Oo, tatay mo, oh.
Kalapate. Kaya patanggal niyo ito kalapate, bawal to ha. Ito, kausap ko, che, ngayon tanggalin to ha, bawal yan. Baka mamaya magkasakit pa yung mga bata rito. Oh, mamaya tanggalin ha. Dadaan kami rito. Araw-araw to, 75 days to. Ha? Hahatakin kami ito pa.
Kamusta na si Wilson? Saan na nagtuturo? Abroad. Hindi na siya nagtuturo. Ito may-ari niyan dyan, oh.
Eh baka magkalaglagan niya pag ginawa natin.
Yung bahay niya, nasa ito.
Huwag muna natin ano yun, baka mamaya delikado. Oh.
Oh. Jen, matagal, ay Jen, matagal na yun, hindi na natuloy paggawa.
Baka mamaya humali.
Sinasabi na heneral sukat na delikado raw.
Tapo!
Wala na yan. Oh. Ito, kanino to?
Hospital? Hindi alam na hospital.
Bawal. Sige na, tanggalin niyo na ito. Takpan niyo na ito.
Ate Seni, bahay mo pala yan. Ang daming bawal. Retired ka na.
Andito ba yun, no? Andito ba yung truck? Ito. Sige na, tawagan niyo na para matanggal na. Tanggalin niyo na ito, ha.
Ang laki ng bahay mo, Ate Seni.
Bawal yan eh, ha.
Lahat yung inyo.
Huwag niyo ilalagay dito, bawal yan eh, ha.
Pinaano ko na sa inyo, pagalitan tuloy ako. Pinaano ko na sa inyo, binalik nyo rin. Sabi ko na kasi sa inyo, bawal eh.
Bakit ito ayaw tanggalin? Obstruction. Nakita mo ba, John? Obstruction. Oo.
Babalik din yan. Babalik din po yan. Sinabihan ko na po yan eh. Babalik din po yan. Kailangan makuha.
Alin ang babalik?
Babalik din.
Tanggalin.
Babalik din po yan. Sinabihan ko na po sila eh.
Nay, tanggalin niyo yung aso. Ito, tanggalin niyo na to. Babalik daw eh. Sige na. Pagtulungan niyo na lang, wala ka bang kasama? Tulungan mo.
Oy, na kayo. Yung aso papasok.
Sipa ulit, sipa ulit. <laughs> Ako ba yun?
Matandang may lahi.
Scooby-Doo ba yan? Scooby-Doo!
Na nga siya sa kulungan niya.
Masikip na siya sa kulungan niya, no? Ah, si Hunter pala yun. Kabayo ba yan? Kabayo.
Ganyan ako aso eh. Pero ano, Belgian. Ewan ko kung anong lahi niya.
Belgium ba yan?
Hindi.
Bavarian ata. <laughs>
Pre, pinatanggal yung aso eh.
Donkey yan, donkey.
Bakit ayaw niyo pa rin tanggalin? Pinatanggal na pala yan.
Cherry siguro vitamins niya. Tapos pa star margarine. Yung hinahalo sa kanin. Tapos natutulog ng tanghali yan.
Tinatanggal na raw niya pero
Sa ano Manila.
Mga kayo, tinatanggal lang yung kabayong maliit. Aso pala. Cherry kasi vitamins na ito eh. Tapos ang kinakain na ito, yung ano, yung kanin na may star margarine.
Kaya mabilis lumaki.
Oo, oh, naman. Natutulog ng tanghali yan pagka ganyan.
Pag kinagat ka niya, ubos kaluluwa mo niya. Teja, anong huhu? Pag kinagat ka niyan, hati katawan mo.
Alam ko si Bernard eh.
So, ako na.
Ubus daw kaluluwa. Ilan ba yung kaluluwa?
Sige na.
King ina, aso ba yun?
Ano ka ba, bakla? Wala dyan.
Alambre, nakalambre.
Natatakot. Kanog!
Kaya ano yan ha, yung Ano ng motor dito? Ay, ano ng motor?
Ayun na, ayun na, ayun na. Hindi ka naman makakagat, ako na nga.
Uy, si ano, takot na takot.
Yung gagamba, takot sa aso.
Paano kayo makakagat yan eh? Mating-mating yan. Para mga tuloy kang mga... Ito ayaw patanggalin yan. Papagamit niya, hindi na pwede pakialaman. Hindi nga, ibig sabihin, sabi niyo, tignan ko eh.
Sabi mo, sasagot mo kasi, ano mo, kung karnap.
Oh. Ha?
Ang sagot mo, karnap eh.
Hindi, sabi niyo, nasa presinto eh.
O, tapos ito nga, dala na anak ko.
Oo. Oo nga, ano ibig sabihin?
Kaya nga, yung sa pangit sa tamo, karnap eh.
Hindi, sinasabi niyo, nasa presinto. O, kaya
Nasa porsyento nga, may kinuha.
nga, kaya tinatanong ko sa inyo.
Kaya mo sasabihin karnap.
O kaya nga, sinasabi ko, di ba?
Akin yung ayaw, dala niya lang yung susi, akin yan.
Oo, oo nga, o, ano sabi mo? Tignan ko sa likod.
Mag-usap na lang kay maayos.
Ha?
Kaya, oh, huwag mo kinaanuhan.
Huwag na yung sigaw. Huwag na.
Kaya nga, sabi mo, tignan ko sa likod.
Wala ka respeto rin, no?
Tama tayo. Tama na.
Hindi, ako nga, hindi nyo nire-respeto eh.
Eh, kasi sa tamo, karnap eh.
Ha?
Hindi tayo, tama na. Sige.
Sinabi mo, nasa pulis eh.
Dala nga lang anak ko yung susi, sabi niya nasa porsyento, di ba?
Huwag na kayo tayo, pag-usapan nyo na lang maayos.
O, dali mo to. Sige, dali mo.
Subukan mo, gawin mo.
O, kung gagawin ko, bakit?
Gawin mo.
Oo, o sige, pabibitbit ko.
Tay, tay, tama na tay, tama na tay.
Ha? Gusto mo?
Makipag-usap kayo maayos na lang.
Hindi.
Tama na. Tama na, tama na tay. Tama na.
Kanina ko pa pinapatanggal.
Tay, tay, tama na.
Wala nga yung susi.
Boy!
Tay.
Wala yung susi.
Oo.
Boy, boy!
Tay, tay.
Ay.
Tiga, sitel ako ha. Alam mo naman yan, trabaho muna yan.
Alam ko na, di alam ko naman eh.
Sige na tay, sige na, sige na.
Trabaho lang yan.
O, alam ko naman, alam ko trabaho yan.
Saka mo na lang ayusin mamaya. Saka mo na lang ayusin, ha?
Sige na, sige na tay.
Ha, boy, ha? Ayusin mo na lang mamaya. Sige na, sige na, ayusin mo na lang mamaya.
Parehas lang kayo. Tay, parehas lang kayo ng amo.
Kaya nga, oo, kaya nga.
Boy, ako na, hindi ako na. Sige na, sige na.
Sige na, sige na, ano, sige na. Oo.
Ayusin nyo na yan.
Oo, sige, ah, sige, sige, sige.
Ayusin nyo na yan. Sige na, sige na.
Tayo, matatanggal ko yan, tayo.
Ayos na yan, boy.
Usap kayo, tingnan nyo lang.
Ah, sige, okay lang, okay lang.
Sige na, sige na.
Wala kasi susi eh.
Boy, ayusin mo na yan.
Hindi, masama yung ano sa akin.
Kasi hindi, wala akong sinasabi sa'yo masama.
O, tama na, tama na, tama na, di ba?
Wala yung susi.
Tama na, sinabihan ka na, tama na eh.
Ayos na, yan, General.
Okay lang.
Sinabihan ka na eh, ako nga, tumigil na ako eh.
Ayos na, boy.
Sige.
Hoy.
Oh, sige na. Okay na nga eh.
Hindi ganun kasi pakipag-usap, high blood kayo.
Sabihin mo sa akin, tignan ko sa likod. Di tinignan ko nga eh. O, ibig sabihin, pag media pala.
Hindi, wala akong sinasabi gano'n, kaibigan.
O, tama na, tama na, okay na.
Ayos na, boy, ha?
Sabi ni Sir.
Ayan, sa likod daw. Ayan, tinignan natin sa likod.
Kasama niyo doon.